Malaking tulong para sa mga residenteng nasa laylayan at mga walang kasalukuyang trabaho sa bayan ng Pugo ang programang TUPAD ng DOLE kung saan ang mga benepisyaryo kailangan lamang tumulong sa mga gawaing kailangan ng pamayanan gaya ng paglilinis at pagtatayo ng mga istruktura. Noon lamang August seven, tatlong daan at labindalawang mga Pugoeños ang nakatanggap ng kanilang payout o maituturing na sahod. Layon ng TUPAD na magbigay ng temporary employment upang muling makabangon muli dulot ng mga krisis. Pinaalalahanan naman ni Pugo Mayor Kurt Walter Martin ang mga beneficiaries na gamitin sa tama at mga importanteng bagay lamang ang natanggap na payout mula sa DOLE gaya ng pagsisimula ng negosyo. Samantala, kaabang-abang naman ang isasagawang D O T P G L U Mobile Accreditation Caravan sa darating na August nineteen sa bayan. Sa pamamagitan nito, mas mapapadali ang accreditation ng mga business owners. Layon ng mobile caravan na ito na mas mapadali ang accreditation sa mga business owners. Kailangan lamang nilang dalhin ang mayor's o business permit, D T I permit o S E C registration, Comprehensive General Liability Insurance Policy para mabilis na maproseso ang mga ito. Dagdag pa sa inisyatibo na isinusulong ng alkalde ng bayan ang libreng legal consultation tuwing Biyernes sa tanggapan ni Mayor Martin. Layon ng inisyatibong ito na magbigay serbisyo sa mga residente upang masolusyonan ang kanilang mga legal concerns. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.